Hi guys, magandang gabi. Ko pala si Joshua J. Malabay. At ang video na gagawin natin ay isang book fair vlog na ginawa nilang Boss S. Agbayani, Pastor Gary Atencio, Jose Manuel Dulom, na Alamat ng Pinya. Alamat ng Pinya ay tungkol sa may mag-ina na nakatira sa bundok. Ang kanyang tatay wala nang. Ang pangalan ng kanyang ina ay si Aling Rosa at ang anak niya naman ay si Tinang. Isang araw, ang kanyang anak na si Tinang tinuruan niya sa mga gawaing bahay. Kagising ni Tinang ay hindi siya gumawa ng gawaing bahay at sa mga utos ng kanyang ina, dumiretso lang siya sa sala para humiga at magbasa. At hindi niya tinulungan ang kanyang ina sa mga gawaing bahay. At hindi rin nagpatulong ang kanyang ina kasi mahal na mahal niya ito. Kahit pagod na pagod na ang kanyang ina. Isang araw nagkasakit si Aling Rosa ng kanyang ina. Hindi siya makabangon at makapaggawa ng gawaing bahay kaya napilitan ang kanyang anak na si Tinang na magawa ng gawaing bahay. Pagkatapos, nagluto siya sa pangalawang araw, hinanap niya ang kawali. Tas hindi niya mahanap, tinanong niya sa kanyang ina kung nasaan. Sabi ng kanyang ina ay nandyan lang. Pagkatapos sabi niya, wala naman dito. Sabi ng kanyang ina sa sobrang galit, nasabihan siya na gamitin mo ang mga mata mo upang maghanap dyan. Sa sobrang galit, hindi niya mapigilan ang kanyang pananalita. Lumabas si Tinang umiiyak. Ilang araw nagulat si Aling Rosa bakit hindi na bumabalik si Tinang. At pag-uwi niya, may nakita siya isang halaman na hindi niya pamilyar. At sinilip niya at naalala niya ang kanyang sinabi sa kanyang anak na si Tinang. Pinangalan niya ito ng Pinya.